Anong gusto mo sa isang lalaki?
Ang pogi po, tapos naggi-gym.
O guys, naghahanap siya ng gwapo. Mm. Gusto niya nga ipabiyak yung uh, bakunawa niya sa gwapo. Taga saan si Love?
Cavite po.
Ito taga Iloilo. Okay lang sa'yo?
Pas po. Pas po sa malayo.
Bakit pas?
Ayoko po sa
Okay.
Ah.
malayo eh.
Gusto mo malapit, Love?
Bawi, ba, ba, babawi. Babawi next time.
Next time na lang.
Ah, sige. Thank you, sir, ha. Salamat. Mm-mm. Sige.
Opo, cute.
So, ganito, Love. Love. Love.
Opo.
Gusto mo malapit?
Opo, yung malapit lang.
Huwag ka dito maghanap.
Ay,
Oh?
grabe naman po.
Sa tingin mo, oh, sa tingin mo masaktuhan natin na kapitbahay mo yung uh, mahanap natin dito?
Hindi po, like, hindi naman yung malayo na Iloilo.
Ha? Kung gusto, hindi, kung gusto mo malapit at hindi ka nalalayuan, labas ka ng bahay mo, i-boyfriend mo yung mga kapitbahay mo, ganun.
Wala naman.
Alam mo, social media, ito ano, Mama Love.
Wala naman.
Diba? Oh.
Opo. Huwag ka na magalit, sir.
Hindi ako galit, nagpapakatotoo lang ako.
Kinakabahan tuloy ako eh.
Oo. Kasi first and foremost, hindi ikaw ang pupunta sa lalaki. Lalaki ang pupunta sa'yo, kaya dapat hindi mo sinasabi yon. Tama? Tama o tama?
Opo, tama.
Bakit mo pinoproblema yon?
Tama.
Sige nga, bigyan mo ko ng rason.
Hindi na. Para po makapunta din ako ganun.
Big... Oo. So, kailangan mag-plug tayo dito. Sino dito guys yung taga Kuan? Ma'am, abutin tayo dito, ma'am, ng madaling araw. Hindi, hindi natin mahanap yung kalugar mo.